May mga lugar na pangmatagalan.
May mga lugar na dinadaanan lang. Parang Hong Kong.
Kaya bawat oras, dapat sulitin mo. Kasi walang nagtatagal dito.
Yo! Yo, good morning guys. Nandito tayo sa ulap. <laughs> Hey, ganda oh. Yeah. Bye-bye. Vaccine. Meow.
Picture-picture ka sana dyan sa taas.
<laughs> Yo. Update guys, solo walking here. Paakyat ako ng, galing ako Session Road. Michael Jackson. Yo, Brad, nag-ML ka ba? Sino favorite hero mo?
Si Dyrroth po.
Si Dyrroth. Ano yung first item mo kay Dyrroth? Yo, may bago akong tropa guys, si Chris Kyle. Ayun oh. Nag-ML daw siya, Dyrroth yung favorite hero niya. Yo. Ang first item niya daw kay Dyrroth eh, ano, yung boots medyas. Oh, hi guys. Episode, ano ba tayo? Episode 8 na kasi 8 day na natin. Episode 8 na ng Mahal.
Ayoko maniwala eh. Oh no, oh no. Mga mata'y nangungusap, di ko kaya magpanggap.
Hello. Bawal kaya tumalon dito, guys? Ay, sorry po.
Ito yung
Hey, loko, kaganda ng ano, ng view sa likod oh. Pwede kaya tumalon? Ay, sorry po.
Magulong-gulo, gumugulo, gulong-gulo. Nalilitong-lito, lumilito, litong-lito. Sana'y pwede na, pwede pa. Ay.
Bawal kasi tumalon. Ay.